Alam mo, pinapabobo mo lang Pilipino para ikaw nakikinabang eh. Ang sama ng ugali mo eh.
Bakit ka manloloko? Aanhin mo ko yung pera? Simple lang naman ang buhay. Ewan ko ba ngayon bakit ang topic talaga panay diploma, pag-aaral, diskarte.
Kasi yung mga taong nagsasabi ng ganun sa'yo, interesado sila sa pera mo. Ayaw ka nilang pag-aralin, kaya isasaksak nila sa utak mo na hindi na kailangan ng pag-aaral. Ang kailangan, ibigay mo yung pera mo sa kanila.
Kamusta mga kabayan? Mix Jose here and welcome sa panibagong episode ng Mix Connects. Connecting with people of success and influence. Kasama natin ngayon ang isa sa mga sikat na motivational speaker sa social media. Nakilala siya sa lupit, angas at talino ng bawat salitang binibitawan niya. Wala nang iba kundi si Chichester.
Maraming salamat mga kababayan. Kayo nagdala sa akin dito. Idol ko to eh. <laughs>
Saan ka nanggaling, bro? Kwento mo naman sa kanila.
Yung pinakasimula, ang nanay ko OFW. Nagbabarko rin. Nagbabarko rin. All around services ang nanay ko sa barko. Hindi masyadong, well, wala talaga, hindi talaga mayaman. As in, isang kahig, isang tuka nung nasa Pilipinas. Ang kapatid naman ng nanay ko ay nagtatrabaho sa POEA. Tapos yung chamba na kung nagtatrabaho sa POEA, ang kapatid ng nanay ko, eh, napasampa sa barko nanay ko.
Okay.
So, paglipas sa ilang panahon, nakakilala sila ng tatay ko kasi cruise ship yun.
Ay.
Yun yung naglilibot sa iba-ibang parte ng mundo, tapos namamasyal, tapos may swimming pool, tapos may basketball court dun sa ano.
Correct. Tama.
Tapos maganda, maganda yung cruise ship. Tapos kakilala sila ng tatay ko.
Oo, may in love yun.
Oo.
Oo.
Oh, eh, pagbaba, buntis.
Ay, oo.
<laughs> Siyempre, noong mga panahon na yun, ngayon kasi tanggap na single mother, eh, di ba? Noong mga panahon na yun, hindi eh. Ang tawag sa single mother dati, disgrasyada eh. Ngayon, upgraded na, single mother na eh. Kung hindi tanggap ng lipunan yung ganun, ang ginawa ng nanay ko, binenta ako ngayon sa isang mayaman na may edad na, matanda na. Lipas ng ilang panahon, okay naman, nakapag-aral naman ako. Controversial lang yung ginawa ng nanay ko. Pero nakabuti naman para sa akin.
Ilang taon yung nanay mo nun? Naalala niyo? May idea ka ba?
Hindi ko alam. Somewhere around siguro 20-ish, 30-ish.
Okay. Minsan, looking back doon sa mga panahon ng magulang natin, when they were 20s, itong bata siguro, may puot ka ba nun? Dati nung bata ka?
Oo, syempre. Normal naman yun, brother. Eh. Pero paglipas ng ilang panahon, syempre, alam mo, maturity comes along. And then marirealize mo rin, she made the hard decision na mahirap para sa kanya. Pero it's for the better. Nakabuti naman para sa akin eh. Nakabuti rin para sa kanya kasi kumita siya. <laughs> Oo, eh, pero nakapag-aral naman ako eh. So nakabuti para sa akin. Nakita ko yung best of both worlds. Nakita ko yung mundo ng nanay ko na mahirap na mahirap. Pero nakita ko rin yung mundo ng mga mayayaman. So I get the best of both worlds. Nakuha ko yung magkabilang panig ng lipunan. Yun yung isang malaking swerte ko kasi chamba lang yun eh.
Ang mother mo pala, si Human before. So kita mo eh, seafarer din ako. Naiintindihan ko eh.
Oo.
Kung ako kaya yun nandoon sa posisyon ng mom mo, kailangan din meron tayong ganyang klaseng insight eh. Sometimes kasi, di ba, parang kapag may nagawa sa ating masama o di natin nagustuhan, Ang tendency is yung storya ng mundo natin is tayo yung bida, and ito is mga absolute pure evil.
Ito. No. Paglipas na ilang panahon, namatay yung matanda, 18 anyos ako nun. Pinalayas na ako ng pamilya kasi hindi na rin naman ako obligasyon ng pamilya, diba? Patay na yung matanda eh. Yun, tira ako sa kalsada, barker ng jeep, in and out ng bahay ng kung sino-sino, construction worker, namamasura. Alsa bahala ako sa mapunta. Lipas ng ilang panahon, hindi naman kasi habang buhay, ganun gusto ko eh. Hindi masaya yung buhay na yun eh. So de, aral ako sa TESDA. Hindi naman dahil gusto kong mag-aral, hindi naman dahil ganun eh. Pero 60 pesos kasi may allowance sa TESDA eh. So mas okay na yung kunin ko yung allowance sa naka-air condition na kwarto pa kaysa naghahalo ng semento sa initan.
At saka, bro, ibang insight na mabibigay sa'yo pag nakita mo yung dalawang panig ng mundo eh.
<laughs>
Meaning, pag nakita mo yung dilim, nakita mo rin yung liwanag.
Totoo, totoo.
Magkakaroon ka ng malalim na insight sa mundo dyan. Ano nagawa sa'yo nun, brother?
Siyempre, tumibay ako. Kasi pagka wala, pag ipit na ipit ka na, brother, pag walang-wala ka na, wala ka ibang choice, brother, kundi gumawa ng paraan. So, di gawa ako ng paraan, diskarte ako, pasok ako sa bahay ng kung sino-sino, squatter ako nun, diba? Tapos, in and out, tapos kalsada, tapos barker, construction worker. Lipas sa ilang panahon, di naman habang buhay, ganun gusto ko. Aral ako sa TESDA, nakarami ako ng kurso sa TESDA. Tapos, isa ron, napakinabangan ko nung gusto, yung call center training nun sa TESDA. Although hindi ko natapos kasi nagkaroon ng opportunity, natuto ako ng kapirasong pagsasalita, nakapasok ako sa UNTV, host ng isang programa. Hindi naman gumana sa akin ang showbiz kasi pangit na bata na ako eh, di ba? <laughs> So di paglabas nun, yun, call center na, nakalusot ako.
Anong taon to sa UNTV?
Kung di ako nagkakamali, 2008, 2009.
Parang pinagtagpo talaga tayo ng tadhana. Eh, dyan nagtatrabaho tatay ko eh.
Talaga?
Oo, radio announcer siya doon. Sa pondahan ni Kuya, yung umaga na nila na program.
Doon nalipat yung co-host ko dati, si Boy Wonder.
Oo, ay.
Kasi nag-reshuffle yun eh. Tapos ako, natanggal ako kasi hindi na ako nagkaroon ulit ng programa doon eh. Tapos si Boy Wonder naman, nalipat ng Good Morning Kuya.
O yun, si Ren Jose.
Kasama ko yung co-host.
Tatay.
Ah, si Rene.
Yun, oh.
Idol ko yun, brother. Napakatalino nun.
Makatalino, no?
Napakatalino nun. Si Boy Wonder na matalino na, iniilagan si Jose.
Oh.
Kasi, is it airpods mo? Laging pinagtitripan si <laughs> Boy Wonder.
Oh, kita mo.
<laughs> Grabe.
Hindi mo alam, pre, ah.
Small world, brother. Small world. Idol na idol ko tatay mo. Napakatalinong tao nun.
Araw-araw yung basa.
So, hindi ko in-expect yung brother. Ngayon ko lang nalaman, hindi scripted to. <laughs>
So, avid fan ka rin ng pag-aaral.
Oo, brother. Oo.
Ano masasabi mo dun sa mga tao na, kasi ngayon mainit yan eh. Ewan ko ba ngayon bakit ang topic talaga panay diploma, pag-aaral, diskarte. Ano ba masasabi mo, ano thoughts mo dyan? Dahil ikaw napapansin ko, reader ka, nag-aaral ka simula pa noon eh.
Alam mo, ang dahilan kung bakit tinatanong yan sa madalas na pagkakataon, eh, I may be wrong, maaaring mali ako. Pero ang common na dahilan dyan, tinatamad ka lang kasing mag-aral. Kasi tignan mo ah, if you don't have both options in front of you, nakatira ka sa malayong bundok na taga-baba ka lang ng buko, tapos wala naman eskwelahan sa lugar ninyo, hindi mo natatanungin yan, diretso diskarte ka na lang. The fact na tinatanong mo yan, ay ibig sabihin kasi you have both options in front of you. Pwede kang magtapos ng pag-aaral, pero pwede ka ring dumiskarte. Yun ang hirap sa karamihang mga kabataan eh. Ang hilig kasi ng mundo Na dumiretso na lang dun sa kung ano man yung ginagawa ng karamihan. Ano yung ginagawa ng karamihan? Normal, kumikita ng pera. Bakit? Kasi gusto nila yung kapangyarihan ng pagkita ng pera. Pero hindi mo alam yung tindi ng kapangyarihan ng matalino ka. Yung intelligence, ha, yung talino, you can convert that into power. You can convert that into fame. You can convert that into fortune. Ako lang mismo, saksi ako eh. Hindi naman ako nakatapos eh. Pero yung dami ng mga bagay na natutunan ko tungkol sa buhay in general, sa dami ng mga panahong nag-aaral ako, hindi nga lang sa eskwelahan, pero sa tunay na buhay, yung dami ng bagay na natutunan ko sa tunay na buhay na pakinabangan ko para ngayon nakikinig kayong lahat sa akin.
May option naman mag-aral. Buti nga kayo. May option mag-aral. Diba? Tapos ngayon gusto niyo dumiretso sa diskarte. You might be underestimating the result of education. Kung sabihin nila walang gamit daw yung calculus, sabihin nila walang gamit daw yung kung ano-ano eh.
To add value, akala mo lang walang pakinabang yan. Pero hindi mo alam na yung sin cosine tangent, oo, hindi napapakinabangan niya sa pagbabayad ng jeep, sa pagbabayad ng ilaw, tubig, kuryente, or upa. Sige, palagay mo na, hindi napapakinabangan yan dyan. Pero hindi mo alam na inihahanda ka ng mga teacher mo na yun sa mas matataas na karera sa buhay. Yung sin cosine tangent, brother, pinakikinabangan niya kapag ka magbabarko ka. Pinakikinabangan niya kapag nasa eroplano ka. Paano pinakikinabangan? Pag piloto ka o kapitan ka, yun ang panukat ng mga bagay na walang kinalaman na halos sa lupa. Ano ibig sabihin? Pag nakatapos ka at kabisado mo yung mga bagay na yan, malayo ang mararating mo pagdating sa karera sa buhay at hindi ka basta ordinaryong taong bayan lang.
Isang empleyado na may diploma versus sa isang empleyado na wala. Na itong dalawang ito, sabihin natin na ay possible na maging candidate na maging executive sa kumpanya. Eventually, maging mataas ang posisyon, maging managerial, sino ngayon ang tatanggapin mo? If parehas na parehas sila ng abilidad, parehas na parehas sa karakter, parehas ang experience, parehas lahat, hindi man posible, pero kung sabihin natin exactly the same, hindi mo mapagkakaila na ang diploma is malaki at malaking, malaking bagay talaga.
Parehas din ang experience. Yeah. Importante. Yun ang problema ng karamihan eh. Alam mo, isa sa mga problema ng mundo yan ngayon eh. Yung mga influencer na nagsasabing wag na daw mag-aral. Wag na mag-aral, nagbebenta ka ng course. Ano ginagawa mo? Wag na mag-aral, dumiskarte na lang. Ano diskarte ipapagawa mo sa tao? Gagawin mo reseller mo? Diba? Ginagawa mo. Alam mo, pinapabobo lang Pilipino para ikaw nakikinabang yan. Sama ng ugali mo eh. Alam mo, there's good business practice, there's bad business practice. Pag ang tao, pinipilit mo maging mangmang para sumunod na lang sa'yo, bad business practice yan.
At saka pwede kang balikan ng mundo dyan. Naniniwala ka ba sa karma, brother?
Hindi. Naniniwala ako merong araw ng paghuhukom. Hindi ako naniniwala sa karma kasi kung totoo karma, sana maraming politiko patay na.
Brother, masakit. <clears throat> Kasi yung magulang nagpapakahirap.
Oo, yun.
Magulang dalawang mag-o-OT. Tapos mapapanood tayo.
Eto Brad, eto pinakamabigat ha. Yan ang kamangmangan ng mga nagsasabi na hindi ka na dapat kumuha ng diploma, dumiskarte ka na lang. Bakit? Kasi yung mga taong nagsasabi ng ganun sa'yo, interesado sila sa pera mo. Ayaw ka nilang pag-aralin, kaya isasaksak nila sa utak mo na hindi na kailangan ng pag-aaral. Ang kailangan, ibigay mo yung pera mo sa kanila.
Halimbawa, kayong mga nagsasabi na wag na daw kumuha ng diploma, dumiskarte na lang. Pag sinabi yan sa anak ninyo, sigurado ako sa inyo, hindi rin kayo matutuwa. Sabihin yan sa anak mo, tas hilutin ang isip ng anak mo para wag nang mag-aral at wag nang sumunod sa'yo, dumiskarte na lang para mag-reseller dun sa mga tao na yon. Tignan natin kung matuwa ka. Eh kayo nga mismong nagsasabi na wag nang kumuha ng diploma, dumiskarte na lang, pinapag-aral nyo nga yung anak niyo eh.
Yung mga bata dito na merong oportunidad mag-aral, tapos mapapanood yun, alam mo, sa ating mga may impluwensya, you have to be very careful din sa mga ganyang klaseng payo.
Totoo.
You might be destroying lives eh. You don't know na baka mamaya meron kang buhay na naapektuhan. Maaari siguro sabihin natin sa anggulo ng marketing, anggulo ng negosyo, siguro nga nakaka-convert, nakakabenta. And maybe that is good pagdating sa profit ng kumpanya. Pero is it really just all about money? Is it really just all about metrics ng pera?
Galing.
Diyan lang ba nasusukat ang buhay natin? Diba? Na kumita ka and all. Hindi mo alam, may nasira kang buhay. Eh sa atin nga, di ba bro, recently na balitaan ko na ngayon ka lang pala nag-apply ng monetization. Lahat to galing sa anggulo ng pagmamahal at pagbibigay sa mga kababayan natin.
Charity ito, brother. Charity.
Di ba? Lahat ng mga sinasabi mo sa social media, charity talaga. So alam mo na yung intention nasa loob ng puso is makatulong, makapagbigay. Kaya siguro ganun na lang din yung galit at saka yung parang puot kapag nakakakita tayo ng mga taong may kapangyarihan, may impluwensya, tapos ginagamit sa mali.
Nakakalimot tayong mamamatay tayo dahil malakas ka eh. Nakakalimot tayo mamamatay tayo dahil marami kang pera. Nakakalimot tayo na mamamatay tayo dahil pinakikinggan ka ng mga tao, binabati ka ng mga tao sa tagumpay mo. Na yung tagumpay mo, puro pera, puro kayamanan, puro karangyaan. Pero tignan mo itsura mo, humanda ka, may araw ng paghuhukom. Abangan mo sarili mo ron.
Kaya dyan sa mga tao na nagsasabi, naririnig nyo, no, kaya kayo hanga kasi negosyante, kasi may pera, tapos susunod ka ngayon kasi sabi, huwag ka raw mag-aral. Kinig ako dyan kasi milyonaryo yan. O ito ho, isang milyonaryo na magsasabi rin sa iyo, mag-aral ka.
Dalawa na, brother.
Oo, correct. O, ayan. O, dalawang milyonaryo na magsasabi sa iyo.
Hindi, ordinaryong taong bayan lang ako, baka ma-audit. <laughs>
<laughs> Kami na magsasabi sa iyo, mag-aaral ka. Habang nasa iyo yung oportunidad. Kung walang oportunidad na ganyan, gawan mo pa rin ng paraan para makapag-aral ka. Kung kailangan mo mag-working student, gawin mo. Kung kailangan mo pagsabayin, gawin mo. Kahit abutin ka ng 5, 10 taon, gawin mo kasi malaking advantage sa buhay yan. Kahit sabihin natin yung inaaral mo, you do not find the sense in it. Pero merong sense yan eh. Pag nag-aral ka ng history, hindi mo na uulitin ang pagkakamali ng mga ninuno mo. Pag nag-aral ka ng siyensya, maiintindihan mo kung paano tumatakbo ang mundo. Paano ba gumagana ang physics? Paano gumagana ang chemistry? Lahat ng mga bagay na iyan, you might not find meaning in it ngayon. Pero ako na nagsasabi sa'yo, kapag natapos ka na sa ensayo ng buhay, which is paaralan, di ba?
Yeah.
Ensayo yan, napapractice ka eh.
Oo.
Di ba? Papayag ka, itong tanong ko sa'yo at itong tanong ko sa kanila, brother, no? Papayag ka ba na lalaban ka sa championship nang hindi ka nag-prepare?
Papayag ka ba na maglalaro ka, di ba? For barangay playoffs na lang, magpa-practice ka. Tatalumpati ka, magpa-practice ka. O syempre, nasa harapan ka ng napakaraming tao, pa-practice ka. Ngayon, sa laban ng buhay, gusto mong sumortcut.
Yun.
Anong klase yan? Pag ikaw sumortcut, what do you expect would happen, di ba? Pag sinortcut mo yung exam, pagdating ng final exam, bagsak ka. Sinortcut mo ang buhay, sinortcut mo yung practice ng talumpati mo. Pagdating mo sa tunay na buhay, makakalimutan mo yung script mo, mapapahiya ka.
Ang nagmamadaling yumaman ay nahuhulog sa samot-saring tukso na haling at nakasasama. Hindi nakakabuti ang pagmamadaling yumaman. Kasi alam mo, one way or the other, yaman ka rin naman eh. It's just a matter of time. Pipili ka lang na yung kayamanan, mabilis mong makukuha, tapos magkakaproblema ka, o dahan-dahan, unti-unti, tas mananatili na sa'yo yun habang buhay. At ang pinakamasarap na kasama nun, yung karunungan kasama mong mamamatay.
Alam mo, brother, na-appreciate ko yun kasi yun talaga nagmamadali. Sila rin yung prone sa panloloko. Meaning, maloloko yan. Sasabihin lang, ganito. Kasi rejection ng process eh. And what does process bring? Knowledge and wisdom.
Yun.
Pag nagkamali ka, dumaan ka sa proseso, pag nagkamali ka, matututo ka.
Yun.
Yung mga gustong sumortcut, ayaw matuto. In a sense. Ayaw mo pagdaanan eh. Tapos ang mangyayari, what happens is that manloloko ka.
Ano?
Tapos hindi ko maintindihan talaga, bro. Bakit ka manloloko? Aanhin mo ba yung pera? Simple lang naman ang buhay. Kaya sabihin natin, ito, anggulo na naman ng negosyante ah. Hindi nyo kailangan ng pinakamagandang kotse. Parehas lang ng kahon yan.
This is coming from an old money.
Diba?
Yung mga new money ayabang-yabang sa social media, nako sinasabi ko sa'yo, karamihan dyan peke. I have met them personally. Personal ko silang kilala. At yung iba sa kanila, straight out, jackass, mga sinungaling na mga tao.
Tapos alam mo yung impluwensya na naibibigay. Lavish lifestyle. Sa totoo, hindi nyo rin naman ikakayaman. Gusto mo ba na 2 months, 3 months kapag wala nang pumapasok na pera, nagka-aberya yung negosyo? Ito yung mga tipo na, yes, pwedeng magkaroon nga sila ng konting success sa pera. Pero pag nagka-problema, hihilahin lahat. Hihilahin na yung bahay, hihilahin na yung kotse. Kasi hindi nila afford yung lifestyle na gano'n. Ito, payo ko sa inyo mga kababayan na humanap kayo ng saya sa mga simpleng bagay.
Excited na ako magka-problema ang mundo eh. Yung mga yayabang-yabang sa social media, tignan mo, tanggal ang tuka niya mga yan. Tanggal ang yabang niyang mga lintik na yan. Konting tiis na lang. Malapit na eh. Konting tiis na lang. Ngayon, naririnig mo nung nagkakaproblema na eh, diba? Iba't ibang parte ng mundo nagkakaproblema na. Papunta rito yan, imposibleng hindi. Tapos yung mga yayabang-yabang na yan, tignan natin kung makagkulapay pa sila.
Sa mga kababayan ko dito, huwag kayo madala dyan sa lavish lifestyle na yan. Karamihan ng mga kilala ko na matatagal na sa negosyo, kaya rin sila yumaman dahil hindi nila ginawa yan, yung mga flashing-flashing. Actually, karamihan pa nga ng pera nila napupunta sa mga empleyado, binibigyan ng oportunidad.
Yo. Totoo.
Tapos makikita mo, napakasimple lang. Diba? Napakasimpleng mga tao. Kaya sila yumaman dahil hindi sila naniniwala sa mga lavish lifestyle. At ito sinasabi ko sa'yo, huwag ka sanang mahulog dyan.
Yo.
Dahil ang mangyayari dyan, kakainin din nila magnenegosyo. Iniisip, lavish lifestyle ito.
Ang wakas ng kapalaluan ay kahihiyan.
Bro, meron akong mga naririnig-rinig eh. Sinasabi nila napakayabang mo daw. Ganyan ba talaga si Chichester? Or ito ba isang character that you're playing?